Magandang araw, Barako 175, Barako 2. Mag-change oil tayo at i-tune up natin. Susukatin natin yung distansya ng rocker arm sa valvula para makita natin kung tama pa ba yung kanyang clearance. Una, papatuloyin muna natin yung langis. Tanggalin natin muna itong 12 mm ng air suction valve para hindi hassle yung pag timing natin ito na pagtanggal natin itong cover ng tappet. Tanggalin muna natin itong timing cover para accurate yung pagta-timing natin. Ayan. At itong 8 mm rin ng tappet. Timing na natin. Siguraduhin nakatutok itong T-mark dito sa dot. Yan. Medyo maluwag na. Para sa tamang sukat ng service manual ng Kawasaki Barako, ang intake niya ay ang sukat ay 0.08 mm. Yan. Yan ang tamang sukat standard ng service manual ng Barako. 0.08 mm. Yan. Yan o. Maluwang na siya. Yan. Yan. Masyado na siyang maluwang. Adjust na natin. May resistance na siya ng konti pag pinapasok natin yung 0.08 ng gauge ng feeler gauge. Hindi tulad ng dati na ano siya, maluwang na maluwang na siya. Alright. Doon naman tayo sa exhaust. 0.010 naman ang gagamitin natin sa exhaust.
Okay na. Yan. Yan. Ganda na siya, oh. Ibabalik na lang natin yung cover. Alright. Linisan muna natin. Ibabalik na natin yung mga cover kasi malinis na. Yan. Okay na. Susunod na lang natin yung filter. Palitan natin ang filter at lalagyan na natin ng langis. Alright, mga lads.